Mahigit 8,000 trabaho ang binuksan sa Bataan 2024 Job Fair na isinagawa ngayong ikalawang araw ng Mayo sa Bataan People's Center kaugnay ng paggunita ng Labor Day. Kasabay nito ang paghahandog ng mga abot-kayang presyo ng gulay at iba pang produkto sa 2024 Kadiwa ng Pangulo Trade Fair.
Napalaking tulong din po ito na tipunin sa isang lugar at isang araw na naghahanap ng trabaho ang ating mga employers, kasama ang ating mga employees na mga aplikante naghahanap ng trabaho. Nang sa ganun po, under one roof ang jobs fair na ito.
Bukod sa nasabing job fair, ginanap din ang payout para sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers, Government Internship Program at Special Program for the Employment of Students.
Pinulong ni Governor Joet Garcia noong ika-26 ng Abril ang mga kapulisan sa pamumuno ni Police Colonel Palmer Tria at mga kinatawan ng Bantay Dagat ng bawat bayan upang paigtingin ang laban sa iligal na pangingisda sa Bataan. Kabilang sa mga tinalakay sa nasabing pagpupulong ay ang muling pagbuo ng task force at paggamit ng makabagong teknolohiya at patrol boats upang matiyak na nababantayan ang karagatan sa lalawigan.
Bukas na sa publiko ang tanging fast-charging electric vehicle charging station o EVCS sa SM City Bataan na kayang mag-charge ng 100% sa isang oras lamang. Ito ay may dual gun para sa GBT at CCS2 port at libre para sa lahat mula ika-10 ng umaga hanggang ika-9 ng gabi. Ito ay matatagpuan sa Parking 1 ng SM. Ang nasabing inisyatibo ay kaugnay ng Electric Vehicle Industry Development Act na inakda ni Governor Joet Garcia noong siya ay nanunungkulan bilang kongresista, kung saan layo nitong palawigin ang paggamit ng electric vehicles upang mabawasan ang carbon footprint at labanan ang climate change.
Libre ho natin ibibigay ito kasi number one, this is the way to go to get more Filipinos to adopt electric vehicles dahil nga nakakatipid po sila. Pangalawa, kaya rin po natin ginawang solar powered para maging sustainable and makita talaga ng ating mga kababayan, ng mga Pilipino, ng Bataenyo, yung kahalagahan, ang pangangalaga sa ating kapaligiran at syempre ito pong pag-adopt ng EV para mas mura at syempre po maging mas environment friendly ang ating pong mga sasakyan.
Patuloy ang pagtatayo ng EVCS sa buong lalawigan kung saan nakikinabang rin ang mga pampasaherong sasakyan tulad ng dalawang EVs na nagbibigay ng libreng sakay sa mga tukoy na destinasyon mula Lunes hanggang Biyernes.
Maganda yung proyekto nilang ganito. Malaking tulong sa mga mamamayan, lalo na sa katulad namin senior citizen na nakakalibre ng sakay.
Mas mainam to kasi may iwas usok. Hindi tayo aasa sa gasolina, magtaas sila magbaba, okay lang.
Nasa extreme caution classification pa rin ang mga naitalang temperatura sa 5-day highest heat index sa lalawigan base sa tala ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ayon sa kanilang 2-day forecast, asahan pa rin ang matinding init sa ating panahon kaya patuloy na mag-ingat upang maiwasan ang heat exhaustion at heat stroke.